Mga kasayan, magpapalit tayo ng headlight ng tmx 125. Ito siya kasi kasayan, no? Dahil yung na-order natin, hindi siya match. Tapos kakasayan para makita nila yung ano. Hindi siya magmamatch kasayan, yung pang Rusi. Lalagay natin dito, hindi naman siya, parang hindi naman siya bagay. Kaya ang gagawin natin kasayan, magpapalit tayo ng ano, na pang tmx 125, yung binigay sa atin ng customer. Mukhang mas bagay sila kung sila yung magka-kombinasyon. Dahil ito ilalagay natin kasayan ng pang Rusi. Pang Rusi na board. Isa na natin kasayan, madali lang magpalit nito. Magpalit na pang tmx 125. Tatanggalin lang natin yung dalawang tornilyo gamit ang 12. 12 mm lang to kasayan ha. Dalawa. Kabilaan lang siya. Tatanggalin muna natin yung wire para mas madali. Sa kabila. 12 mm. Tatanggalin lang muna natin yung dalawang tornilyo kasayan, para maipasok natin yung tornilyuhan dito. Dalawang tornilyo. Ito siya. Tapos papasok natin dito. Tapos yung lock niya sa loob.
Sa loob ang kanyang lock. Tingnan natin matatanggal yung lock nitong isa. Yun. Tutok mo dito kasayan. Ito kasayan yung nut niya, matatanggal lang natin. Ito rin yung gagamitin natin panlock sa kanya. Ay siya kabilaan. Dumikit. Dumikit sayang natin, itutornilyo muna natin. Saka natin hugutin. Tanggalin muna namin ito kasayan itong dalawa, tapos poporma namin to. Yan, babalikan namin kayo. Ito na siya kasayan, no? Nailagay na natin yung ano, lagyan natin ng tornilyo. Yung dalawa. Ipapasok lang natin siya kasayan. Ito kasayan, aftermarket na tong ano na to ha. Itong headlight na to, replacement lang to. Kaya iba-iba na yung kulay niya. Ito lang siya kasayan, may top to kasayan na may nakalagay na top. Pakita mo sa para mabasa nila yung top. Hindi siya pwedeng mabaligtad. Ayan yung pinaka-top niya. No? Tapos lalak to rito kasayan na, ayun, may lalak sa loob. Lalak siya ron bago mo itornilyo sa ano, sa ibaba. Sa ibaba yung tornilyo niya. Dito kailangan pasok siya rito. Dito ang tornilyohan niya sa ibaba. Kailangan nakalapat siya. Pa siya nakapix. Saka natin ipipix yan pagka sure ball na. Ito kasi hindi itutok ko sa taas. Ito yung kulay niya kasi, no. Ito kasi yung headlight niya, ha. Kasi sira yung ano niyan eh. Kung saan nyo siya tinanggal, doon nyo rin siya ipapalit. Ibabalik.
Bali, ang wire nito kasayan ay bali park light, high and low ng ano, ilaw. Tsaka yung negative, bali apat yung wire niya. Yung isa, pagsamahan nyo lang yung isa. Kung may socket kasayan na, isakit nyo lang din siya. Pwede din siyang ilagay din sa socket. Kasi kasayan, tingnan nyo, dalawang kulay blue. Kaya hahanapin nyo pa dyan yung high or low. Ito kasi yung isa na to, ito yung negative. Ang body ground o kulay green. Maghahanap lang kayo ng kulay green na ano na wire. Ito kasi solid green. Pang Honda. Pwede sa body ground, pwede rito sa ano sa harness niya. Yan kasi na ito yung uy.
Ay, nahulog.
<laughs> Masyado ka nagmamadali, umiilaw ka agad ah. Kasaya na medyo maano pa kasi dito, ipipix ko muna ng konti. Umiilaw agad eh. Ipix muna natin ng konti para ano.
Ubos.
Hindi siya naka ano eh. Allen bolt lang nilagay natin kasaya na. Yung ginamit natin na pang tornilyo. Oh, maluwag pa rin. Kailangan kasayan, ano yan. Ipit na ipit siya. Fix muna tayo. Kasi kailangan kasi magagalaw din yan para pag nag-adjust tayo ng ilaw. Bila. Konti pa. Tumulubog pala yung ano niya, nilyuan. Lumulubog yung sa loob niya. So siguro hindi rin malaglag.
Makakali mo to yan. Tapos, yun, lock muna natin. Kung masyadong hilahin. Lock dito, tsaka dito sa ano. Tingnan mo dyan sa gear kung nakapasok na. Yan. Pasok na dyan.
Haba.
Ilalim. Hindi pa.
Hindi pa. Wala.
<clears throat> Baka mayo ah. Ito.
Hmm. Hmm.
Ah, hindi pa nakakabit yung isa. Dito, hindi pa rin dito. Yan. Hawak. Sa isa muna. Mukhang iba na rin yung tornilyo nito. Ito, tutok sa kabila. Eh, lumayo ah. Ayan, ito. Tapos, di ba pumasok siya? Ito, nakabangga. Lapat, lapat. Lalim. Putok na.
Wala to.
Ha?
Yun.
Tingnan muna natin. Kasi pag yung stock na ganito, hindi pa pwede gamitin yung pang 125. Pag yung stock na yung LED na ano na Starx 125 na Motorstar. Hindi siya pwede kasi pag in-adjust yung ilaw, babangga. Itong ilalagay natin, mukhang di naman siya babangga kasi mas mataas siya. Kahit ibaba natin yung ilaw, magagamit natin yung high and low. Hindi siya kasayan eh. Pwede siya kasayan, hindi siya ano. Ito, pasok to rito eh. Pasok to sa susian eh. Tapos bababa pa siya. Hindi siya aabutin. Pwede siya. Ito siya kasayan, oh. Ito.
Yung low, ito yung ano, yung kulay white sa stock na ano, low. Kulay white sa stock na kulay ng harness nyo. Ito yung pinalitan natin ng nakaraan eh. Shout out nga pala kay ano, kay Samuel Azor. Sayan Samuel, ganito yung gagawin mo pagka Osram yung ilaw mo nabili. Etong high and low, pagbabaligtarin mo lang. Ito siya kasayan ha. Halimbawa, ito yung low. Tapos, ito yung high. Nakaganto siya kasayan ha. Ang gagawin mo dyan kasayan, itong high and low, itong green ha, mapupunta sa kabila. Tutukan mabuti kasayan ha. Tapos ito mapupunta rito. Kasi yung ibang mga Osram na ilaw, baligtad talaga sila. Pagka nilo mo, naka-high ka na kagad. Tsaka pa lang siya maglolo pag nag-high ka na. Kaya babaligtarin mo lang dito. Ngayon, yung sinasabi ko na sa socket para hindi ka na magputol ng wire. Huhugutin mo lang sa pinakasakit niya. Sa ganito kasayan, no? Huhugutin mo lang na ganito. Pag hugot mo, pagpapalitin mo yung pwesto. Yan, pag hinugot mo siya, halimbawa, eto, nandito yung white, nandito yung yellow. O, pagpapalitin mo lang siya. O, pag hinugot mo siya, palit mo yung pwesto ng ano, yung white at saka yung blue. Yan, kasaya na gano'n na, palit lang to ng pwesto, hugot, hindi ka na magwa-wire ng ganito. Kung ayaw mo naman hugutin, puputulin mo yung wire, ipagpapalit mo sila. Yung white tsaka yung ano, yung blue. Ito na siya kasayan ha. Ito ngayon kasayan, ito yung pinaka ano niya, yung park light ano. Hanapin nyo lang dyan yung kulay brown. Yung kulay brown ng ating harness ha. Park light. Siya, ilalagay nyo lang dyan. Ay, ilagay na natin yung negative kanina. Medyo magulo pa yung wire nito kasayan ha, kasi ilalagay pa natin to ng ano, ng dashboard, yung indicator niya. Tapos eto, dito na siya. Tsatsambahan muna natin kung magtatapat sa high and low. Kasi pareha siyang blue. Wala pa rin siyang mga switch ilalagyan. Tapos yung black niya. Okay, meron na. Itong ilaw niya.
Ito pala yung ating negative na nahugot ah. Nahugot ang ating negative. Tapos yung park light niya na nasa brown, dahil wala pa siyang switch, ilalagay natin sa ano, sa kanyang munang accessory. Kaya kasayan yung park light niya ha. Ito yung kanyang park light. Ito naman kasayan yung kanyang low. Tapos ito yung high. Kailangan kasayan din. Meron tayo dapat na ano. Ewan ko muna dyan kasayan ha. Tignan natin kung ano. Testingan natin kasayan. Ito yung low. Low. High. But high yata ito. <laughs> Low. Wala pa yung isa kasayan. Ito, tutukan mo dito sa ano. Park light pa lang yun. Yan yung park light. Ito yung tingnan natin, tayo ka ulit doon. Kasayan, tingnan natin. Low, high. Low, high. Yun ang kasayan natin. Tingnan nyo, ito yung ano, yung parehas blue. Pagka kasayan nagkabaligtad, baligtarin nyo lang din siya. Tama naman kasayan yung pwesto. Bali, ang wire lang nito kasayan, ito lang siya. Tuwa mo kasayan para makuha agad nila yung ano. Ito yung park light. Yung kulay brown, ito siya oh. Kasi ano na siya eh, ito siya. Wala pa kasi itong switch kasayan eh. Yung tatanggalin nyo sa kulay, kung halimbawa stock pa yung wiring, kulay-kulay lang siya kasayan. Yung brown. Ngayon, kung iba yung kulay nito, park light to kasayan, automatic. Yung negative niya, ito yun. Magkasama na yung negative niya. Yung ibang mga negative, magkahiwalay siya ba? Dalawang negative, pwede nyo pagsamahin yun. Kasi ito sa headlight, negative ng headlight at negative ng park light. Kaya magkasama na sila dito. Tapos kasayan, ito yung park light siya. Ayan siya oh.
Ayan yung pinaka ano, park light. Ito yun, oh. Pag nilagay natin sa kulay brown, dapat iilaw siya. Ayan kasayan yung park light ha. Yung kulay brown. Pagka hindi kulay brown, hanapin nyo lang kasi ano naman to, wala naman siyang polarity kasi bulb naman siya. Tapos ito naman yung dalawa, yung high and low, ano, yung puti at saka yung ano, pag stock pa yung ano niya, yung harness, puti saka blue. Puti at blue siya. Dito nyo lang kukunin yung kasayan. Pwede nyo muna siyang i-testing pagka ano, para makabisado nyo yung ano, makabisado nyo yung kulay niya, yung high and low. Na parang ganito siya kasayan, no. Ito kasi kasayan, stock pa to kaya ito pa yung kulay niya. Brown, tapos green, negative, tapos yung white niya, low, tapos yung blue niya, yung high. Ito naman, iba na, dalawang blue. Dalawang blue, tapos black pa yung ano niya, yung negative. Ganun lang kasayan ang pagkakabit kasayan ng ano, ayan siya, oh. Kasayan na park light, low, high. Ganun lang kasayan na, ito lang yung pagbabaliktad niya dyan, yung high and low lang niya. Pagka nagkabaliktad. Kagaya ng Ostra, baliktad na talaga, baliktad niyo lang yung pinaka ano, yung pinaka high and low niya. Yung low beam at high beam. Hanggang dito lang mga kasayan. Salamat sa panonood.